Si Nico daw. Ay, ikaw mag-decide.
Wag mo na siyang i-add, wag mo na siyang i-add. Baka,
Awayin na naman kayo ng mga viewers na naman.
wag mo na, wag mo na. Much better na tayo-tayo.
Awayin na naman ng viewers kasi. Hi, kay Angel!
Hayaan niyo lang, hayaan niyo lang.
I love you so much.
Makati.
Kanina naman, kung kinabahan ako sa message mo lagi.
Oo, kakalabas ko lang sa ano, hospital talaga.
As for the sayaw ka.
<clears throat> Oo.
Ala,
Hindi, di ba ngayon ano ko sa'yo kanina?
oo nga, sabi ko, sumasayaw na naman siya. Tapos, alam nyo, ginagawa niya lahat para mapasaya kayo. Tapos kayo lagi kayong galit.
Hayaan mo na.
Na-hospital na yung tao.
Kalalabas ko lang kanina, kalalabas ko lang kanina. Oo, kanina. <clears throat>
Tapos sinasayawan kayo ng ganyan. Tapos kayo pagalit. <laughs>
Hayaan mo na.
Matira matibay.
Oo. Ano, usually natutulog ka anong oras?
6.
AM? Ako, depende. Pero usually kasi lagi akong puyat. Kasi yung asthma ko biglang natitrigger.
Yan. Dapat kasi kumpleto tulog mo eh. Kaya kasi
Kanina nga nung nag-ano ka, saktong-sakto ka la, ay, sakto-sakto yun yung pag-chat mo.
ako ginagawa ko, yan, for example, 2:14 in the, 2:15 in the AM, ganyan. Nagte-take ako ng Lux Beauty. <laughs>
Nag-promote? <clears throat> Nag-promote?
Kaya hindi ako gano'ng nagkakasakit lagi. Di naman, healthy niya ngayon kasi uminom siya ng... <laughs>
Oo. Pero wala namang kinalaman sa asthma ko. Sakit ko na talaga yung asthma.
Sino kaya ang big winner ni TikTok tonight? <laughs>
<clears throat> Oy, mabait na ako kay TikTok. Oy, si Vrix, guys, sobrang ganda ng ano, sobrang ganda ng boses.
Laisingit.
Thank you, Ma'am Anrad. Oy, story time daw kagabi.
Anong story time? Tama kaming ginawa kagabi, kumain lang kami.
Nagkain na, ay, kumain lang.
<laughs> Hoy.
Ay, thank you, Mami Lynn, Mom Lynn. Cute ng bracelet. Oo, bigay doon niya, no?
Buti nga sakto sa'yo eh. Ano yan? For calmness.
Oh, paano mo pala nasukat yung ano ko?
Noong nakaraan, yung ginaganon ko yung kamay mo, hindi mo napapansin? Yung katabi kita sa ano, di ba nakumain tayo sa ano, Pancake House?
Saan?
Tapos ginanyan kita, sabi ko ang payat, mas ginanon ko yung kamay mo.
Ah, ganun lang na ano?
Oo, ginaganon ko yung kamay. Sabi ko, okay.
Thank you, Macho. Ah, nasukat mo na. Ang galing mo ah. Di ko napansin yun ah.
Dati kasi ako magnanakaw. <laughs>
Sobrang ganda ng ano, sobrang... Hindi guys, kami na lang ni Vrix. At least okay yung comment ko dito.
Bracelet para sa laging galit. Oh, grabe kayo. <laughs>
Laging galit. Ano? Ay, may pinakita si Cholo kanina?
Totoo ba? Ano pinakita niya kanina?
Hindi ko nakita. Okay na ako dito.
Nag-ano kasi siya,
Uy, top 1 ka daw, Vrix. Tignan ko nga.
Totoo ba?
At, eh, lang, hindi ko makikita.
Hindi man, 35.
Oh.
Ah, sa ano?
Top 1 ka.
Hala! Salamat po! Inisay mate.
Deserve, deserve, deserve.
Yay!
Deserve. Deserve.
Akala ko sa leaderboard ng daily. Yay! Dahil yan dito. Tara.
Deserve, top 1. Uy, alam mo, ay, ano kasi sasabihin ko? May live ka bukas?
Yes. Trabaho ulit.
Ay, oo nga. Uy, may papakita ko sa'yo, may sugat ako dito. Na ano ko kanina, natumba.
Saan? Ano nangyari?
Hindi, dito kanina naka-live kami nila Ben, tapos parang ano yung gulong nung ano ko, biglang gumanon tapos natumba ako. Ang bilis, makikita mo yung video na yun.
May nahulog din ako eh. <laughs> Dito din.
Saan? Totoo, kanina?
Oo. Kakaganyan ko ng gano'n, nalaglag na ako ng upuan, hindi ko napansin. Masakit din. Pero hindi ako naniniwala.
Ah.
May nag-chat sa amin kanina na nahulog ka daw. Pero di kami naniniwala kasi araw-araw naman.
Magkano tayo ibayin natin usapan? Hot seat kita.
Puro naman!
Hot seat kita.
Tito. <laughs> Tapos may edit na naman tayo bukas. Iba na naman yung intindi nila dyan.
Hindi, hot seat lang naman kita. Eh, tanong-tanong lang.
Oh. Ayusin mo yung tanong mo, Pat.
Ready ka na ba? May umaakyat, may umaakyat, may umaakyat.
Itutuki kita sa walo, Pat.
Decline ko yung umaakyat.